Welcome back mga boss, at may titingnan tayo dito. Papacheck up lang to ng customer. Ah, mga lumang audio equipment niya. Unahin natin yung nasa taas. Ah, Targa na karaoke amplifier E B five hundred. Yung sa baba naman yan, E B three hundred na Targa. Parang three oh two lang din at saka five oh two ng concert o Sakura. Itong sa baba naman ay Lexus na Uh, microphone preamp na may digital delay at saka echo yan. Itong sa naman sa baba ay anong tatak nito? Max Sounds. Ano naman to? Audio preamp yan. So tatanungin natin sa may-ari kung, oh, tatanungin, titingnan natin kung anong gagawin dito. Kaya bubuksan natin. Meron pang isa dito pa sa likod. So check upin natin yan. Isa-isahin lang natin mga boss. Ayan mga boss, unahin natin tong isa. Kaya makalat sa ating pisto. Ang tatak nito ay Kinetic. Ayan o, Kinetic yan. Kinetic siya na mayroon siyang mic one, uh, lead, yan, mic one. Tapos auxiliary two, treble, bass, uh, in volume, tapos switch para sa power. So ayan naman nakalagay, Kinetic yan. So galing din sa Wilcon. Ano siya, audio preamp siya o kaya mic mixer. Yan, may lagayan ng mga mic. Kaya lang itong mic na to ay ano yan, walang pre, uh, walang echo yan. Kumbaga plain lang talaga na mic. Boses lang, walang echo. Kasi kung mapapansin nyo dito, volume lang yan. Mic preamp lang talaga. Tapos auxiliary. Ngayon, buksan natin ang loob. Ito yung laman niya mga boss. Napakasimple lang talaga. Kung mapapansin nyo, ito, isa lang yung output niya. Tapos yung input niya ay dalawa, auxiliary one, auxiliary two, at saka apat na microphone input. Ang labas isa lang. So ganito yung pinakatrabaho nito. Pwede ito ginagamit sa mga sound system. Halimbawa may mga nagsasalita, public address, parang ganun. Kakapitan ng apat na mic. Tapos kung may halo kayo na audio, magma-mic mixing na sila dito. Magmi-mix yung audio ng mic, saka yung audio, ang, ito na yung lalabas nila, nakamix na. So yung laman niya ay ayan. Ito yung pinaka-transformer para sa power supply. Ayan, meron siyang split supply na regulator. Ayan, tapos mga preamp or off-amp. Uh, trimmer para sa uh, ano sa sense, ayan. Tapos mga preamp na. So ito ay puro preamp na ng microphone. Ito naman dito ay input ng ano ng nang galing sa auxiliary yan. Tapos papunta na ng volume yan. Mga volume na yan. Tapos yung pinaka preamp niya sa output, ayan na. So yan lang mga boss. Buksan naman natin yung isa at picturean ko muna to. Ito namang isa mga boss ay Lexus na computerized memory digital delay uh, effector model. So anong bang ibig sabihin nito? Para lang tong ano mga boss, ah, uh, para sa microphone, saksakan ng ay ingay lang. Saksakan to ng microphone na may echo. Kung katulad ng ano sa nauna nating tiningnan ay plain lang. Ito naman may echo na siya o kaya may repeat, may delay yung mga tone para sa microphone yan. Yan, mic volume, tapos ano, uh, mic one, mic two, tapos kabitan ng mic, ayan. So ayan yung kabitan niya, sira na yung pindutan, madilim kasi. Salubong tayo sa ano, against the light tayo, ayan. Ayan. So ayan yung mga knobs niya, uh, treble, bass, bass, level, repeat, time delay, ayan. Tapos yung mga switch naman niya. Tapos yung imimix naman natin na music volume. So parang preamp lang din to. Preamp na may kasamang kabitan ng mic na may echo. Yan. So buksan natin para makita natin yung laman. So ito yung ano niya, master out, kung preamp out ng mic, yan. Tapos mixing out. Uh, papunta yan sa ano, public address system, yung P A system yan. Foot switch. Yan. Yung mga ginagamit din kasi yan sa ano eh, sa mga sa mga mall, department store, ito yung mga ano, kabit, may kabitan ng mic na may echo. So ito ay isang made in the Philippines, ayan. Lexus Computerized Memory Digital Effector L C M E seven yan. Lexus Manufacturing, made in the Philippines, ayan. So meron pa mga boss sa tindahan ng Lexus sa ano, sa Raon. Ito naman yung pinakalaman niya mga boss, master volume, ayan. Ito yung mga switch. Maganda yung P C B niya, kaya lang nauso talaga dati yung nineties yung burahan ng number, oh. Pinagkakadkad ang number. So hindi na natin makikita kung anong value ba ng ano yan. Burado na eh. Yung iba hindi nabura, pero itong ibang number niya nabura. So hindi rin natin maano yan. Pahirapan na din. At saka nakakatamad naman pag ganito eh. Ayan oh. So burado yung number. Pero maganda yung pagka, ano, well design niya. Maganda yung pagkagawa. Tsaka quality talaga, pati sa sakit, pati sa wire na ginamit. Hindi China. So mas maganda ang quality ng made in the Philippines. Ngayon lang burado yung number. Ayaw pa kopya. <laughs> Yun. Subukan naman natin yung last na isa pang preamp. So dalawang microphone preamp tapos isang audio preamp. Saglit lang mga boss. Ito naman yung pangatlo, uh, Max Sounds uh, F R, uh, P R A four hundred S A yan. Volume para main volume, selector, input selector siguro to, o function selector. Tapos meron din siyang ano, uh, treble, mid at saka bass. So preamp mixer yan yung nakapalagay niya. So para sa channel four, ayan, may adjustan, channel three, channel two, channel one. So merong mic, volume, bass, treble, ayan yung pinakakaharap niya. Then punta tayo sa likod. Yung likod niya ay ayan, mga boss, ano ba yung nahulog?
Natanggal na yung paa. Yung likod niya, ayan. Ah, uh, saan ba to ginawa? Ah, made in the Philippines din pala to mga boss. Oh. So may kabitan din siya ng mic one, two, and three. Ayan. Tapos yung pinaka input niya. Ayan, tape, audio auxiliary yan. Uh, left and right yan. Tapos yung pinaka output niya, ito yung pinaka output niya. Left and right, papunta na ng amplifier. So itong kabitan ng mic, ayan. May mic preamp. Katulad to nung nauna. So anong kaibahan nito? Wala lang echo. Yan. Yan. So ito volume ng mic, tapos tone, tapos yung sa audio naman. Buksan natin mga boss. Mga boss, yung pinakalaman niya. Napaka basic lang niya. Tone control isa, dalawa. Sa mic ata itong isa. Ito sa mic. Tapos hindi ko lang alam kung ano nangyari dito. Yan, dalawa. So ano yan? one, two, three. Ito naman yung pinaka input niya. Ito yung pinaka output. Saan to galing? So magkasama lang pala oh. So ibig sabihin single channel lang din yung ano niya. Ito ground. Tapos saan to papunta? Ayan. So dito na. Hanggang dito na. Napakasimple lang. Uh, basic lang to na mic preamp with ano, tone control. So hindi naman to halos gamitin na ngayon. Gawa ng uh, pwede ka na rin gumamit ng mixer. Yan. Ah, yan lang yung laman. Okay mga boss, ito naman yung amplifier na Targa. Kung mapapansin nyo, yung model niya ay ano, A B three hundred. Yan. So hindi siya three oh two. Pero kung titingnan nyo talaga na maigi, yung design niya parehas na parehas doon sa three oh two ng Sakura, three oh two ng D B Audio at saka three oh two ng Concert. So iba lang yung model niya, three hundred, para medyo maiba daw. So tingnan natin kung ano yung laman nito, kung same talaga doon sa sinasabi natin. Pati yung likod mga boss, ah, parehong pareho, pero makapal yung kaha niya. Hindi katulad doon sa Concert at saka sa ano, D B Audio na manipis. So parang Sakura din yung kaha niya kasi makapal. Pero yung terminal niya, uh, two channels lang din, ayan, left and right lang din. At saka ito yung input pan. So pinaka ano talaga, galing pa ata to ng Wilco na yan, oh. Yung tatak. So buksan natin. Then pakabukas natin, tingnan natin yung laman. Ito yung laman ng Targa na A B three hundred. Ayan, Targa A B three hundred. Parang three oh two lang din siya, pero maganda din ang laman niya. Hindi siya kulay brown. Kulay green nga lang siya, pero uh, tawag dito, maganda pa yung laman niya mga boss. Walang gaanong kinalawang. Although punong-puno ng alikabok at kailangan na talagang ayusin yung mga knob kasi nagkanda-kalasan na. At yung transformer naman, dahil madumi pa, hindi pa natin sure kung pure copper yan o hindi. Pero base dito sa itsura, halatadong hindi laspag tong ano, uh, siguro nasira lang dito. Uh, pag-usapan na lang namin ng customer kung anong gagawin dito. Okay? Ito pa yung isa na Targa. Yan, A B five hundred. Yan. Galingan ng Wilcon. Ayan. So kung titingnan nyo mga boss, uh, katulad ng sinabi ko, kaparehas lang din siya ng Concert five oh two na design. O yung pinaka ano, in general na yung five oh two. Halos mic, uh, mayroong dalawang knob para sa mic, volume at saka echo, tapos yung tone niya, tapos yung volume, selector, S bass, loudness, tapos ano. Then yung likod, ganun din, kaya lang sira na yung mga selector, ayan. So tingnan natin, bukas na ata to, tingnan natin yung ano, yung pinakalaman. So ito yung laman ng uh, A B five hundred na ano. So ilang volts ba yung supply niya? Uh, thirty-three volts, thirty, ay hindi, tama, thirty-three volts, thirty-three. So kung ipaparestore to sa atin, pwede naman. Yan. So kakausapin ko lang yung may-ari kung anong gagawin dito. Pero ito na po yung laman ng ano. So ang mga sira niya katulad nito, sira na yung mga speaker terminal, yung sa harapan. Then i-double check pa natin to. Malamang niya mga potentiometer sira na. Kausapin ko muna yung may-ari mga boss.